Okay. Atake, atake ang aming recipe. Tilapia. Amo ni si Master namon, no? Si Master. May ara kita nga pinirito nga sinugba. May ara kita radish.
Sinugba.
May ara kita nga kalo-kalo.
Pante.
May ara man kita nga sinabawan nga ostrich. Ostrich.
Hindi, ginataang dinosaur na.
Kag may ara man kita diri nga tarok. Oh, tarok.
Yan, dali na kamo.
Yan, atake. Ari ang mga viewers namon. Hoy, dali na kamo, mahaw ta. Wala. Oh. Gutom gid, gutom. <laughs> Ay. Ara, atake, mga brothers. Ara, sadya gid, oh.
Video ka lang dapat.
May ebidensya gid mo.
Okay lang kamo. Yeng.
Akig siya. Ari pa. Happy birthday. Ara ang buntis namon, birthday. Ika-103 years old. Bye-bye.